Samantala, Mayor Benji Magalong inaming niligawan siya para makapagtayo ng POGO sa lungsod ng Baguio. Freddy Rulloda sa balitang yan.
Isang nakakagulat na revelasyon ang ipinahayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa media kung saan ay sinubukan umano siyang suyuin o ligawan ng hindi tinukoy na personalidad para ipatayo ang kontrobersyal na POGO Hub sa lungsod ng Baguio sa nakalipas na mga panahon. Nauna dito, inamin din ng alkalde na ginamit din ng mga taong ito ang kanyang mga kaibigan para magsilbing tulay sa kanilang inilalatag na panukala. Ang revelasyon ni Magalong ay kalinsabay ng mainit na isyu ngayon ukol sa naunang POGO compound na natuklasan at kalaunay ni-raid ng NBI partikular sa Bamban, Tarlac at Porac sa Pampanga. Giit pa ng alkalde na inalok din siya ng malaking halaga para maipatayo ang Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub sa naturang syudad.
2 years ago, marami na offer yan. Magkano daw, sir? <laughs> Malaki. Malaki. Pero bawal dito sa Baguio.
Gayunpaman, ayon kay Magalong, hindi siya nagdalawang isip para tanggihan at baliwalain ang naturang pakiusap dahil hindi siya umano makakapayag na magkaroon ng ganitong klase ng pasugalan sa kanyang nasasakupan.
Nilapitan ako, pero tinanggihan natin lahat yan. Kasi alam mo, ang Baguio City, character city yan. Ano? Talaga hindi natin pwedeng payagan yan dito. Very clear, very direct, very short lang ang sagot ko niyan. Don't do it in the city of Baguio. Wala. Walang POGO. Malalaman naman namin. Wala. Walang POGO dito. Maski na approve pa ng PAGCOR, kailangan may conformity ang local government unit. Hindi pwedeng unilateral lang yan ang decision. Dapat konsultahin nila yung local government unit.
Tiniyak din ni Magalong na nagsagawa na sila ng mga monitoring at pagsisiyasat para masigurong walang anumang POGO Hub na nakalusot sa lungsod. Di tulad aniya sa ibang bayan kung meron man ang iba'y nalulusutan.
Ang alam ko, ang policy ng PAGCOR is to have a dialogue with the stakeholders. Yun ang alam ko na kung isa yan sa mga requirement nila doon sa mga proponent ng POGO, that you have to get the conformity of the local government. Nagbigay na ako ng instruction kay CD Buluayan na tingnan mo nga kung meron ba talagang POGO dito. Pangalawa, tingnan mo nga kung may jueteng pa rito. Bawal ang jueteng dito.
Giit pa ng local chief executive na walang puwang ang ganitong kalakaran sa lungsod tulad ng POGO dahil sinisira nito ang moral values ng isang lugar o dignity ng mga residente. At yan ang report mula sa lungsod ng Baguio, Fred Rulloda para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.